Ang Randonautica ay isang app na nagbibigay ng random na lugar gamit ang mapa para iyong puntahan at i-report ang magpapamangha sa iyo sa lugar na ibinigay ng Randonautica. Ang app na ito ay naging content ng mga YouTubers at TikTokers dahil sa mga kontrobersyal at kakaibang natuklasan nila sa lugar na ibinigay ng Randonautica. Pero ang pinaka-kontrobersyal na viral TikTok kaugnay sa Randonautica ay ang video na in-upload noong June twenty twenty ng mga kabataan na gumamit ng Randonautica at pumunta sa isang lugar na malapit sa dagat at dito nila nakita ang isang maleta na nasa ilalim ng tulay. Nang kanilang buksan ng maleta ay tumambad ang kulay itim na plastic na pinanggagalingan ng mabahong amoy. Hindi pa rin sigurado ang mga kabataan at nagbibiruan sa TikTok na kung patay na hayop lang or patay na tao ang pinanggagalingan ng amoy. Agad naman nireport ng mga kabataan sa mga pulis ang kanilang natuklasan at doon nakumpirma ng mga pulis na ang plastic ay naglalaman ng chinapchap na dalawang tao at pinagkasya sa isang maleta. Dahil sa viral video na iyon, agad naman dumami ang mga haka-haka tungkol sa app. Ayon sa iba ay alam ng Randonautica na may mga kontrobersyal na mahahanap sa lugar na kanilang ibinibigay upang makagawa ng publicity stunt para mas lalong dumami ang kanilang downloads at users. Pero ayon sa mga creator ng app ay random lang talaga ang mga ibinibigay nilang lugar sa mga users at talagang nagkataon lang na may patay na tao sa lugar na ibinigay nila para i-explore ng mga user.